Ang January first ay isang linggo matapos ang Pasko. At matapos ang isang linggo, ang tinitigan naman natin ngayon ay yung nanganak noong Pasko. Totoong maganda yung sanggol, totoong sinasamba yung sanggol, totoong cute yung sanggol. Pero minsan nakakalimutan natin yung babaeng nahirapan, yung babaeng naluha, at yung babaeng nasaktan sa kanyang katawan para lamang magbigay ng buhay. Ang January one, araw ni Maria, Ina ng Diyos, Mary, Mother of God. Isa ito sa kalimitan at mainit na binabatikos ng mga ibang relihiyon sa ating mga Kristiyano. Maraming naligaw na Katoliko dahil sa maling pagkakaunawa ng pagkaina ng Diyos ni Maria. Anila, paanong naging ina ng Diyos si Maria? Eh wala pa ang sanlibutan, meron ng Diyos. Ibig bang sabihin, mas nauna at mas mataas pa si Maria kaysa sa Diyos? May punto nga naman sila. Sa mga hindi nakakaunawa, talagang ganyan ang kanilang iniisip. Kung si Maria ay ina ng Diyos, lalabas daw na si Maria ang lumalang sa Diyos at lumikha sa sanlibutan. Isa sa mga umuusig at humuhusga sa doktrina natin patungkol sa Theotokos o pagiging ina ni Maria o Divine Motherhood of Mary ay si Nestorius. Ang salitang Theotokos ay hango sa dalawang salitang Griego. Theo, ng kahulugan ay God o Diyos. Tokos, ng kahulugan naman ay bearer o tagapagdala. Si Nestorius ay isang arsobispo sa Constantinople, ay isa rin siyang erehe na mariing tumututol sa paniniwalang Katoliko patungkol sa Theotokos. Para sa kanya at para sa lahat ng mga nananalig sa kanyang mga katuruan, si Maria ay ina lamang daw ni Jesus na Kristo o Mother of the Human Jesus at hindi ina ni Jesus na Diyos. Dahil dito, lalo pang mas naging maingay at dumami pa ang mga Protestante na pilit itong ibinabatikos sa atin. Kaya naman, nagkaroon noon ng pagpupulong sa Efeso na ngayon ay mas kilalang sa tawag na Turkey. Ang pagpupulong na ito na nangyari noong four hundred thirty-one A D ang siyang tinatawag natin ngayong Council of Ephesus. Pinagtibay ng council na ito na si Kristo ay may dalawang katangian.
Tunay na Diyos at tunay na tao, o fully God and fully human. Si Jesus ay may dal- iisang katauhan, iisang persona, at may dalawang katangian o nature na ipinunla sa sinapupunan at ipinanganak ni Maria. Ang Diyos na Kristo at tao na Kristo ay hindi magkaiba at hindi rin ito magkahiwalay. Iisang katauhan po ito, iisang Jesus. Ang mainit na usaping ito ay masusing pinag-usapan ng mga dumalong mga obispo sa pagpupulong na iyon. At doon nila nilinaw at lalo pang pinagtibay ng mga obispo sa mga tao na si Maria nga ay talaga at marapat lamang na ituring at tawaging ina ng Diyos. Buhat noon, taas noong tinindigan ng Santa Iglesia ang titulo ni Maria na Mother of God o Ina ng Diyos. Ang doktrina ng ating Santa Iglesia patungkol sa pagiging ina ng Diyos ni Maria ay paniniwala na ng mga unang Kristiyano bago pa man ito gawing ganap at formal na turo ng simbahan o dogma. Mga kapatid, tayo rin ay tinatawag na maging Theotokos o tagapagdala ng Diyos. Hindi ng galit, hindi ng puot, hindi ng sama ng loob. Dalhin natin ang Diyos sa ating mga buhay upang katulad ni Maria, mapuno tayo ng pagpapala. Si Maria ang bukod na pinagpala sa babaeng lahat, sapagkat siya ang pinili ng Diyos upang maging ina ni Jesus. Sa pasimula natin ngayon ng isang bagong taon, nawa ay isama din natin ang Diyos. Dalhin natin ang Diyos. Taglayin natin si Jesus na ating, sa ating mga puso. At katulad ni Maria, at kung paano bang pinagkatiwala ng dakilang Diyos kay Maria ang kanyang pinakamamahal at bugtong na anak, gayon din tayo, ipagkatiwala natin kay Maria ang bagong taon, ang ating mga dasal at plano para sa ating mga sarili, mga kaibigan, pamilya, at bawat mahal sa buhay. Nang sa gayon, makamtan din natin ang pagpapala ng Diyos sa pamamagitan ng presensya ni Jesus, ang Prinsipe ng Kapayapaan. Maria, Ina ng Diyos, tulungan mo kaming taglayin si Jesus katulad mo. Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami.